Magandang araw po mga kabarya. Ngayong araw ay uh, ating pong pipitasin yung ating mga bunga ng pipino. Ito po ay pagkakaloob ko sa aking pamangkin na si SARAH. Yan po. Yan. Dahil nagre-request po siya na matikman niya yung bunga ng ating pipino. Kaya po ngayong araw ay mangangalap tayo ng bunga katulad nito, meron pa. Yan. Ibibigay po natin to sa kanya para matikman naman niya yung bunga ng ating pipino. Yan. Siya po ay naghihintay ngayon. Nandun po siya sa Palasinan. Uh, pupuntahan natin mamaya para maibigay itong ating bunga ng pipino. Yan, kasalukuyan po natin sinosurvey para po lahat ng bunga na pwede natin pitasin ay pipitasin po natin para maibigay sa kanya. Katulad po niyan. Ito pong isa, maliit pa, hindi pa pwede. Yan po, ah, malaki-laki na. Pwede na po yan. Yan. Marami pong bunga, kaya lang eh, nagtataka ko bakit yung mga dahon na mula. Hmm. Marami pa po siyang bunga. Namula lang ho yung dahon. Hmm. Yan. Ito, yung mga maliliit na bunga, oh. Ayan. Ito pa sa likod, meron. Maliit. Ayan. Sa ibabaw, may bunga. Ayan. Marami pa pong bunga, kaya lang maliliit pa yung iba. Kasi kahapon po ay namitas din kami. Ayan. Dito naman, napitas namin kahapon, pero yung bungang, katulad niyang bungang maliliit na yan, yan, ilang araw lang po yan, malaki na yan. Ayan, nakikita naman ninyo.
Katulad po ng dati, pagka ako'y mag-harvest, hindi ko po maibibideo sapagkat nag-iisa lang po ako. Tuloy ay titignan natin yung ating tanim na sitaw kung ano ang nangyari. Ito po, pati ang mga sitaw natin, ayan, sinusurvey na rin natin para kahit papaano ay mabigyan natin ng bunga ng sitaw yung aking pamangkin. Ayan. May ilan-ilan pa hong bunga na pwede nating makuha na mahahaba. Kasi mga bagong bunga po ito eh. Hmm. Ayan po. May mga bagong bunga. Mga ilan-ilan po. Siguro yung na, nakita ko po eh mga anim na piraso na po yan. Eh dito sa banda rito, hahanap pa tayo ng bunga. Ayan. Meron na, meron ng mga bunga na pwede nating uh, pitasin at ibigay kay Sarah. Yan po. Madami-dami na. Meron ng labing lima. Tapos dito naman, tatagpo rin tayo ng ilang bunga. Ayan. Pwede nating pitasin. Tapos sa talong, ayan. May mga bunga. Kahit, kahit saan po kayo tumingin, may bunga ang ating talong. Pipitasin din natin yan para kay Sarah. Yan po. Yan. Mamaya po, pagka na-harvest na yan, ay di-deliver na natin sa kanila. Yan. Yan, pati po dito sa daanan may bunga eh. Ayan o. Hmm. Yan, madami po bunga. Madami bunga yung talong. Yan. Kahit saan po kayo tumingin, ay makapal ang bunga. Yan o. Madami pong bunga. Yan po. Ayan po, eh, nasa may malapit na sa tubig pero makapal ang bunga. Yan. Sabi ko nga po, kahit saan kayo tumingin, ay bunga ng talong ang inyong makikita.
Yan, makapal po. Ma madami po bunga. Pati dito sa daanan meron. Yan. Yan po, oh. Yan po. Pati sa daanan na yan. Marami pong bunga. Maliliit pa po yung iba. Yan, oh. Yan. At umpisahan na ho natin mamitas nang maibigay natin kay Sarah, yung aking mabait na pamangkin. So, hanggang dyan po mga kabarya ang aking uh, video sa ngayon. Siguro po ay magpapaalam na po ako. At uh, salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.